Kaya na lakas ng ulan. Nabulag ka nabulag din. Lakas ng ulan. Galing kami tumukas. Madulas yung daan. Ay, magluluto tayo ngayon ng aming hapunan. Actually, maaga pa lang naman. Oras pa lang dit.
Stress pa go.
Alas tres pa lang. Early hapunan to kasi di pa kami nanghalian. Nagutom na kami. At luto kami ng madali ang... Di, unahon na to ng kuan na lang. Unahon na ko ang bulad. Wala pa?
Doon na doon eh.
Oh, wala. Wala ko.
Wala mo bitsin na. Hindi bitsin na dan.
Wala bitsin-bitsin. Wala din ba lang bitsin?
Siguro.
Ha?
Siguro.
Naanak guro eh.
Ito.
Hmm?
Murag kuan niya itong sabaw. Gamay itong kalaha. Di naman. Sa ano may Butang sabaw dit, lihog dit.
Tubig?
Um. Ay, ito na.
Oh, ito na isa.
Uy, grabe.
Isa ra dam.
Di mo na maigo diha. Mo mabas ka na. Mabas ka lagi na. Di na na mo sabaw. Kay suyupon, musuyop man ang kuan.
Subukan mo na yung isa.
Isa lang muna. Musuyop man gud sutanghon.
Isa ko na ko to. Ibis ng dag ay itong dag na yung dag.
So multitasking tayo habang hinantay yung kumulo yung ano. Himayin ko muna itong malunggay. Kasi nagutom na talaga kami. Kumain man kami ng kano kanina. Kumain kami ng saging, tsaka um, ano, kamuting kahoy, balanghoy.
Ay, balanghoy. Oh.
Ay. <laughs> Ayan, tatay ni Mia.
Oh, what is it?
Si Mia, si papa ni Mia, kasama natin dito.
Ha?
Sinamahan tayo ng papa ni Mia.
Pakasaro ko amat.
Kumusta man si Mia, tay?
Wara dito.
Ha?
Wara.
Ito sa inyo, ha? O sa kanila lang tayo.
Oh, dito. Nang ko magtao sa balanghoy sa tapak sila. Pangdakot mo signal ko.
Nakita na ba sila ni Sir Paul? Mia?
Ito siguro nila, oh.
Magtapat ba na siya?
Baka pagbaba na lang.
Dito raman ka ng balay.
Ha?
Dito raman ka ng balay.
Na may C R dire tayo, no?
Siya.
Banyo, kasilyas, na dito daw.
Dito sa ranggot B C R Bubo.
Kinsa nga balay? Ha?
Ay kuan Martin Libayaw.
Ah, pwede magpa-C R na sila.
Oh, pasiyar daw. Maka, bos mo. Abos mo kasi makabisitan taga lakay. Barangay.
Ano ko nga?
Pakayuha, taybe.
Hindi mo.
Para sustansya, kailangan may malunggay. Hindi lang puro sardinas. Sarap ang sardinas. Lagyan natin ng malunggay para may iron, vitamin A, C, and E. Maraming benefits ang malunggay. Sa Amerika nga, inaano nga ito eh. Mahal nga ito sa Amerika eh. Kasi yung pinsan ko talagang nag, ano siya eh, nagtanim daw sila nito doon sa Amerika. Nabubuhay ito sa may bandang California, sa bandang, um, yung ano, may medyo mainit na part sa Amerika. Nabubuhay itong malunggay. May gani kaya malunggay diri no. Nabuhi ang kamunggay diri.
Kamunggay?
Oh, na may ubang doon nga di mabuhi og now. Parang nang
Ay, oo, no? Dagan man dira oh. Tagpo na.
ang inyo hatay asa dapit.
Hmm?
Ang inyo hatay asa dapit.
Ah, ya.
Sa Igel.
Masakat.
Sa Igel.
Ah, igil.
Oh.
Ayan na, tapos na tayong maghimay ng malunggay.
Connection
Ang bilis ko na.
Pinutol.
<laughs> Ayan na yung malunggay natin. Oh. So, ilagay natin to sa sabaw. Okay. Ang ating assistant, si Tatay. Ano pangalan gini mo, Tay?
Ah, Lorito. Lorito.
Lorito? Ang tawag Lorito Hud Hudyo.
Oh, uyo. Ah, mo na ito sign ako na.
Ah, call sign mo.
Call sign. Sa R D O na.
May call sign, may call sign pa talaga sila, ha? Hudyo.
<laughs>
Good number ni.
<laughs> Hudyo.
Sign called number sa R D O.
Si Lo- Tatay Loreto. Ang tawag sa inyo, Hapoy.
Apoy.
Hapoy ito eh.
Hapoy.
Oh, hapoy.
Sa amin, kalayo.
Kaning kaning kahoy, kaning kahoy, kayo.
Kayo.
Ang kahoy, ang kahoy.
Oh, kayo.
Ah,
Kining kahoy ba kayo ang mangitawagan?
Oh, kayo.
ah, sa amin, ang kayo, ang apoy.
Mm, bere.
Tapos, ang Ang inyo, ang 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 apoy, ang kayo, ang kahoy.
Hmm.
Hmm.
Kahoy.
Sa inyo?
Is para sa mo det, pareho ra mo gano det? Para sa mag language, dialect.
Hmm, ito tawag ninyo aning kuan ato.
Atip. Charot. <laughs> Atop.
Ato.
Inyo?
Ato ato.
Atop ra gyapon. So, antayin na natin kumulo para ilunod na to tong kuan. So, tangho. So, dito ang aking driver kanina. Di ka na, wa ka na nahadlok. Di ka natakot?
Hindi, sanay na ako.
<laughs> Grabe, ang bilis magpatakbo ni ano. Grabe ang bilis magpatakbo ni dito. Parang sus ko. Parang yung kaluluwa ko naiwan. Tapos, big, lalo pa kami, na-slide pa yung motor namin. Pero na, ano, nabawi naman niya. Hindi kami natumba. Ang hirap, no? Layo, no?
Malayo.
Sabi nito kanina. Hala, asa, sana daw kami napunta? Kasi ang tagal na namin bumabiyahe, di pa kami nakarating. <laughs> Sabi ko nga, baka napunta kami sa Sitio Mali kasi mali yung napuntahan namin, maling liko.
Malingling.
Pero mali tama pala. Pero layo, grabe. Sobrang layo.
Alang tinapahan no?
Halang good. So yan ang aming ano, ang aming sardinas with sotanghon.
Tama na ni oy. Bukan na ni dam.
Wala pa. Ay, bukan na gani ha? Sige, pabukalo lang na. And then, yung tuyo, ay amin na lang tong ihawin. Direkta sa apoy. Or i-ano lang, ihawb diha, babaw. Yeah, matching tuyo. Sabaw. Scanning. Uy, nabasaan ka ng kanding. Bawal, bawal makabasa ang kanding.
Ni budget.
Ayan ang aming tuyo. Inihaw na tuyo. Direkta sa apoy. Kinaw, ano to, cowboy. Boy Scout.
Kami ng maayos. Salamat din po sa mga taong naghanda nitong pagkain ng mga biyaya niyo po. Thank you po, Panginoon. Nawa ay bigyan niyo po, po kami ng mga biyaya na nanggagaling po sa inyo, Panginoon. Salamat in Jesus' name we pray. Amen.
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 Asan na si Kwan? Ito.
Hanto din na ugma sa ngagon.
Ako na to sa Sardinas sus sayang na lagi.
Itlog, no?
Bilin lagi ni itlog lagi.
Lagi, uy.
Nama pud kay itlog akong dala-dala.
Pero ito man.
<laughs> Lain man yung itlog, yung organic na na.
Ano man pag ito?
Oh, na.
Kasi?
Ay, ko ano, malukong para unan sa inyong kuan sila.
Kasi ang asawa, ano pagkamot?
Yara.
So, kung shortage
Oh, Claudio, Claudio.
Ang ginatawag na kamot-kamot ka.
Ini sa halang eh.
Rosok-rosok lang.
Tapos. Ano? Ano ba?
Sa ba, balik ko dire o di na.
Oh.
Day.
May manok sa pa. Ibigay sa atin.
Okay. Wednesday pa naman tayo uwi, no?
Baka Wednesday po. Dat. Wednesday sa hapon.
Okay ra ba? Okay ra ba? That's duha mi kagabi dire.
Ay, okay, okay.
<laughs>
<laughs> Mag-usa kasi mana, okay na gyapon. <laughs> Problema lang sir ang <laughs> pagkailan.
Pwede ra daw.
Malayo ang kaon.
Ay, kao na.
Sige, sige. Ay, mas maganda sa bukas mo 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 balik ko dire, sir.
Opo.
Sir, mo balik ko dire ako nang dala ng ulam ninyo.
Sige. Wow. Maghuhugas kami ng aming kinainan. Kasama ko si Angelo. Kami ng aming kainan. Sa sa sapa.
Pinggan.
Asa ba ng sapa dapit?
Naras ubos.
So, ayan. Hindi namin pinggan, oh. Ah. <laughs>
Terahay. Hi guys. In the park.
Maghugas kami ni Angelo. Wala kami, wala kaming pang ano eh, pang kuskus. Buti may tissue. Meron akong ano, wet tissue.
Ano sa inyo?
Hmm. Ang lakas ng tubig.
Daghan ang mga produkto diri. Ang kulang sa kalsada.
Ha? Oo. Sayang yung produkto ninyo.
Kaya sa mga libi diri. Mga mga gulay, kakao, durian, lansones.
Hugas po ka? Ha? Ito daw, ang sabi niya?
Hmm. Niingon daw sa mga manghugas daw og plato.
Ah, oo. Gahugas ko plato. Okay. Ngaon ni.
Madto pa mo og magkuan igil.
Hmm?
Madto mo og igil ugma.